Hi guys, ganito po ako mag putol-putol ng talong. Ayan po. Bago ko prituhin, ayan. Hindi ko hinati-hati guys para yung mantika ay hindi papasok sa loob. Ayan guys. Hati. Ayan guys. Hatiin ko lang yan, ganyan. Oh, hatiin. Putulin, ganyan. Para hindi po papasok ang mantika sa loob. Umiiwas po kasi akong kumain ng mamantika guys. Pero hindi man maiwasan, at least hindi marami. Ayan. Kasi alam mo na, ang tumatanda, maraming kolesterol kapag nakakain ng maraming mantika. Ganito ko lang siya. Masyado kasing malaki guys ang talong. Kung maliliit lang to, buo ko na tong piprituhin. Pero dahil malalaki siya, pinuputol ko po siya sa gitna. Ayan o. Oh. Wala siyang uod. Ayan. Ganon ko lang siya prituhin guys.